Ayan, alright. EDSA tayo, EDSA. Ayan. Maluwag ngayon, maluwag. Alright. Tayong airport ngayon. Alright. Ayan. Okay. Shoutout sa lahat ng subscriber natin. Kay F P J, kay Pablo Lago, tsaka kay Jonas Santiago, kay uh, John Wick, kay Cesar. Alright, kay Buboy. Oh, shoutout din kay Don Janlen. Alright. Sa lahat ng uh, subscriber natin, sa lahat ng viewers. Alright, nandito tayo ngayon sa EDSA. Holiday ngayon. Alright, Lunes. Kaya maluwag. Ayan, oh. Maluwag ang EDSA ngayon. Alright. Ayan. Sana laging ganito kaluwag, oh, EDSA. Alright. Ayan natin. Alright, tumba na naman. Ayan. Alright. Ayan. Shoutout sa mga taga Pasig, yan, kila Carlo, alright, kila Tibiola, yan, kila ano, kila Coco, kila Pepe, alright, kila Sunny, alright. O, shoutout sa inyo lahat dyan, shoutout din sa Mauban, yan, mga Lacson, yan, kila J R, yan, kila Norman, alright. O, yan. O, shoutout din kay Lexi Jane, alright, Lexi, shoutout sa iyo, Lexi. Oh, si Rick Rick lang ang malupit, alright. Shoutout, shoutout din kay Rick Rick, alright. Pinaka astig ng Mauban, alright. <laughs> Alright, oh, shoutout sa lahat ng uh, taga Mauban, yan, mga S R B. Alright. Yan, mga Tau Gamma, mga S R B, yan, sama-sama na kayo lahat yan. Mga shoutout, yan, alright. Mm, shoutout din kay uh, Japer Sniper. Alright. Ng Bukana, alright. Nasa Palawan siya ngayon. Alright. Ah, uh, sila ngayon, ah, ano ba yun? Putik. Sa resort sila. Alright, oh, shoutout. Ay, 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 nalaglag. Ano ba yun? Ayan, oh. Oo. Oh, shoutout din kay Hana. Alright. Oh, shoutout din kay Kabungot. Yan, wala nang intro-intro, puro diretso. Alright, oh, namali ng pasok, umaatras, oh. <laughs> Pumasok sa bus lane. Nako po, ayan na, M M D A, lagot ka na, ayan na, ayan na. Sinusundan ka na ng M M D A. Alright. Ba't ka pumasok dyan, Diego? Ayan na, tatawid na yung M M D A, huhulihin ka na.
Yun na, yun na, yun na, yun na. <laughs> Nako. Kamali ka ng pasok. Ayan na. Hindi siya lumabas dito. Oh. Pwede siya lumabas dito. Bus. Kasi bus lane. Pag bus lane, bus lane yan. Hindi yan pwede dyan. Uh, ano na lang. Ah, kung ikaw ay ambulansya, yan. Ambulansya lang pwede dyan. O, mga emergency. Alright. Yan, ambulansya, pwede dyan. Pero kung hindi ka naman ambulansya, huwag ka nang mangarap pumasok pa dyan. Ayun na, oh, nga nanghuhuli, oh. Oh, di ba? Walang holiday, holiday dyan. Huli ka dyan. Oh, yun, oh. Oh. Ayan, oh, oh. H P G pa yan, oh. Oh. Ayan, nakaabang. Alright. Ito tayo sa Mega Mall. Alright. Ayan, Centrix, Concentrix. Alright. Dalawang tumba na, tatlong tumba na pati. Ba yun? Wala kasing handle. Wala tayong handle eh, guys eh. Ayan. Alright. Medyo okay lang, alanganin na takbo. Okay lang yan. Kasi four thirty pa bababa eh. So, okay lang. Tama-tama lang oras natin. Hindi man tayo nagmamadali. Relax, relax lang tayo. Alright. Ayan, oh. Shout out sa lahat ng uh, small YouTuber. Pati yung mga big time YouTuber. Yan, sila Ivana. Alright, shout out sa'yo. Alright. Yan, shout out din kay uh, ano, kay Inday. Yan, Idol Inday. Alright, yan, ang fishing. Alright. Yan. Si Idol Inday. Alright. Hmm, lahat ng vlogger na. Shout out to the world na kayo lahat. Alright. Ayan, medyo maluwag naman, oh. Maluwag ang EDSA. Alright. Ayan na, nag-bell na. Alright, ibig sabihin papuno na tayo. Okay, hanggang dito na lang muna tayo. Kung saan na dito nasagasaan yung ano. Yan, yung part na yan, yung nasagasaan na motor. Pumasok dyan sa bus lane, napitik. Ayun, durog. Kawawa naman, tanggal ulo. Yan, dito yun. Yan, kasi bawal kasi dyan eh, sa bus lane eh. Talagang mabibilis ang bus dyan. Yan, nangyari nun, nasagasaan pa kasi siya ng kasunod. Yan, bali dalawang sasakyan na sumagasa sa kanya nun. Alright. Ayan. Ayan, dito yun, uh, underpass crossing, oh. Yan, sa ilalim. Dito yan, sa tunnel. Dito na nangyayari aksidente nun. Alright.
Ingat-ingat tayo sa lahat uh, ng driver, alright. Yan, lahat ng nagmamaneho, relax relax lang. Yan. Walang magaling sa manibela, alright, tandaan niyo yan, aksidente, nandiyan lang yan. Alright, ingat lang tayo guys, alright. Oh, shout out to the world, alright, shout out to the moon, alright. Ayan. Ayan, ingat-ingat lang tayo, lagi tayo magdadasal, alright. Na sana binasin tayo, alright. Ayan, sana may magandang resulta, alright. Nood lang kayo, alright. Mag-ano lang kayo ha, mag-comment lang kayo guys kung anong kailangan nyo. Baka kaya natin ibigay, matulungan kayo, mga problema nyo dyan, alright. Oh. Shout out, shout out sa lahat, alright. Huwag tayo masyadong mainit ang ulo, alright. Yan, relax, relax lang tayo. Yan. Para walang ano, walang away. Yan, walang gulo sa sasakyan. Yan. Alright. Yung mainit ang ulo, iwan nyo muna yung init ng ulo nyo sa inyo. Alright. Para walang madamay. Alright. Uh, wag na natin iba-vlog. Kawawa naman si nanay ano, yung na yung na maltrato ng uh, amo. Wag na yun, kawawa naman. Yan. Yung inano sa Mindoro, yung inabuso ng amo. Yung wag na nating masyadong iba-vlog, kawawa naman yung matanda. Nabulag na eh. Alright, yun lang masasabi ko, tantanan nyo na, kawawa naman din. Siyempre may mga anak din yun. Alright. Masyado na nabugbog yung ano ni ano ni nanay, kawawa naman. Ayun, medyo may masamang balita sa amo niya, parang inambus. Ayan, alright. Hindi natin alam kung fake news yan, pero inambus daw. Ayan. Bilis ng karma, sabi nga. Oh, pabayaan nyo na ang Diyos ang ano, ang Diyos nang bahala sa mga ganyan tao. Alright. So, yun lang. Uh, wag na natin silang masyadong i-ano, i-upload, upload yung mga ano natin, yung mga nangyari doon sa na, kay nanay, kawawa naman eh. Ayan. Nawala na yung privacy niya, kawawa naman. Ayan. Wala na yung ano ng tao. Pero dapat din talagang malaman yun, mga ganun. Meron pa pala nun dito. Akala ko naman eh, sa ibang bansa lang nangyayari yan, pati pala kapwa, no. Grabe din kasi naman yung amo talaga, sadista rin eh. Di ba? Pag binibintang niya nagnakaw, ipakulong niya or ipabarangay niya. Huwag niyang sasaktan, huwag niyang bubulagin, alright.